Simpleng luto ng ulam with crabs and kalkag kung tawagin dito sa Iloilo. Isabay natin sa pagpapakulo ang kamatis at onion. Kamatis, onion. So, hayaan natin kumulo dyan hanggang sa lumabas ang broth ng ating seafoods na yan. Saka tayo mag-add ng another gulay ingredients. Yan, balikan natin, napalabas natin ang smell ng ating crab at ang ating kalkag. I-add natin ang madaming patola. Cover. Asin. Lagyan natin ng asin. Asin lang. Sarap na kasi yung broth ng ating seafoods. Cover. Check out natin. So, mayroon tayong isa sa easy, simple recipe ng pagluluto ng ating patola. Last touch tayo sa ating spoon. Thank you for joining me sa ating pagluluto today. So, yan ang ating recipe for today. So, crab with patola kalkag. Yan. With, of course, ang ating adobong pusit. Bye-bye and God bless. Thank you again for joining me.